Yan, nakalabas po tayo ng maaga ngayon at magpi-fishing tayo. Sana hindi tayo dilimin kasi medyo hapon na. Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ah, ngayon po ay andito tayo ngayon, nakaparking. Nakalabas tayo ng maaga. Nakalabas tayo ng alas singko trenta. Pagka hindi po natuloy yung O T namin. Naaksidente po yung kasama namin na isa. Napitpit po yung kanyang daliri at nagpa-clinic. Kaya po hindi natuloy yung O T. Ah, sa sunod na araw po ako mag-O T sigurado. Ngayon po idala ko yung pang fishing. Yan, oh. So mangingisda po tayo. So madali lang kasi ano na, five, five forty na yata. Lulubog na po yung araw. Kukuha lang tayo ng pang-ulam. Dami. Namiss ko kasi yung tilapia. Tagal ko na hindi nakakakain ng tilapia. So kulungin po natin yung nandun, ng tilapia. So siguro ay nagbababaan na. Prepare na po ako kasi gagabi na. Hindi na tuloy yung overtime namin. Yung mga binubuhat po namin dun, mga forty kilo, forty to fifty kilo. Hindi kasi kayang gamitan ng crane. Kasi pahaba siya. Ay napitpit. Kaya hindi na kami nag-U T. Bukas po yung O T namin. Kaya ngayon, sadya ako rito. Saglit lang po tayo. Para kumuha ng pang ano lang, pang maulam. Sana makahuli tayo. Pero makakahuli tayo. Sana hindi makalabas. At yung kamay ko po ay hindi pa maisalo ng lambat. Ito. Medyo masakit pa. Schedule ko sa Huwebes, magpapa-x-ray. Ano po, mag-ano yung lambat, tuyong tuyo, hindi nagagamit. Po yung mga tahi, tahiin pa. Kaya ilalatag na lang natin. Hindi ko, masakit talaga yung kamay ko. Yan, dito lang natin yung sinilas natin. Yan po yung ating babanatan. Yun dun. Ano yung malaki? Hito yata yun. Nakakita po ako ng kakaibang kulay. Hito yata yun. Yung mga tilapia, ang dami. Tara po, dahan-dahan po tayo. Baba po tayo dito. Tuloy lang tayo. Nandun po yung ilog na ating babanatan. Nandun. Isasalo ko po doon sa pasukan para hindi sila makalabas. Mahilig ang pumunta rito. Ang kulit ko po, no? Mahilig ang pumunta rito sa may itlog. Dahan-dahan lang po.
Ah, natin may nahuli na agad. Kaya pag hindi makalusot. Nakakalabas yata. Nakinuha ko po yung lagayan. Ayan, may, na, na, may nahuli na. Yun, yun na tayo. Isa. Tayo tayo isa. Pangit yung pagkalatag ko. Palabas yata. Meron po rito. Ilalim. Ayan, dalawa. Nahuli naman pala sila. Apat. Napakarami. Ano mahuli? Kapag ito, nakaangat. Natin ito. Dami. Ang kakalabsawa yun. Ayan. Nagulo na. <laughs> Nagulo na. Ayan po. Oh. Nagulo na. Dami. Nakakawala. Tara. Tayo. Yan, isa. Puno na yata.
Wala na ba? Patakin natin. Pilahin ko na po, baka may huli na. Ay, dami pa, nakakalabas. Huli na. Huli na natin. Yan, harvestin na po natin. Ang tali. Ang dami ko. Umaot na po. Pati yung mga dumi-dumi, kukunin. Dito natin. Yan, silid na po natin dito. Nanguha na tayo. Ayan, huli. Ayan. Mga tilapia po rito, ganito oh. Mga mahaba ulo, pero matataba naman siya. Wala na, dalawa, meron pa ron. Kukuha lang po ako ng pang-breakfast. Saka pang, ano, panlagay sa rep. Nawala yung hito. Parang hito kayo nakita ko, kulay puti. Siguro tilapia lang yun mahaba. Wala po, ang dami nun. Mga isang timba siguro to. Ay wala, wala isang timba. Medyo pagod pa ako ah. Nalalabas ko po sa trabaho. Para mamaya, masarap yung kain. Ano, laki oh. Oh. Ah, wala pa. Oo, laki. Kaya po nag-iingat ako sa ano, sa machine ko. Maraming salamat sa inyo po. Na nagsasabi lagi ingat ako sa trabaho. Kasi dalawa na po yung nadaganan ng kamay doon, napitpit yung kamay. Yung isa, dugo. Si tatay, matanda na siya, senior. Ano siya, napitpit naman. Pero nangitim lang yung daliri niya. Kaya pina-x-ray niya. Dinala agad sa clinic. Baka bali yung buto. Kaya po ako kahit mabagal, basta sigurado. Ano? Pag maliliit, pakawala na lang. Kaya pwede na to. Tama na to. Hindi po ako nakasama kina Pipoy nung nakaraan. Kasi maaga silang nalabas, ako may U T. Tsaka minsan, masama rin yung ano ko, lasa, pagod. Lagi, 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 lagi po kasi ako U T. Yan. Ayan oh. Ang ganda ng isda oh. May kuhol pala rito. Subukan ko ipaan yung kuhol. Ayan.
Ang dami. Nagabihin na yata ako ah. Madali natin. Yan, wala na. Pero linisan ko po itong lambat dito. Kasi mamaho to pag maraming layak-layak. Nakalahating timba din naman. Yung kalahating timba po. Meron pa rito. Meron pa rito isa. Yan, ito po yung huli ko. Ayan o, kalahating timba. Yan po yung huli natin. Ayan o, kalahating timba. Ayan, laho ka na, may maliit, may malaki, pero hindi kaliitan. Marami pala ditong kuhol. Mga kuhol po ganito. So, hindi naman ako nakain ng kuhol. Yan, ayusin ko lang po itong lambat, tapos pauwi na tayo. Yan, nalagay ko na po yung lambat dito sa ating huli. Medyo may araw pa naman. So, tingnan po natin yung iba natin pamiting, baka may nakahuli po. Tapos painan din natin yung iba kung aabot pa. Ayan. Pain po natin tilapia muna. So, yung laman po ng tilapia. Yan, papain po natin to. Hiwa-hiwain natin. Pandawin po natin yung pamitin. Maaga pa naman. Maaga tayo nakahuli ng isda. Kung naalala po nyo, may mayroon po tayong ano, iniwan na may pamain. Kahit hindi natin napandaw. So pandawin po natin kahit mga ilang araw na nakalipas. So maliwanag pa naman po eh. Pero pag madilim na, ano po ako, uh, hindi na po maglalagay ng pain. Tingnan na lang natin yung huli. Maliwanag pa. Ay, hindi naman po ako kinikilabutan dito. Basta maingay ka lang. Nandito yun, eh, may itlog lagi. Daanan talaga siya. Pero bulabog na yan eh. Ayun, lumabas na. Lumabas na siya. Parang mapipisa na. So hindi ko po titingnan. So ano yun ko lang po yung ano. Ayan po, lumabas na siya. Ayan. Parang mapipisa na. Ay, pisa na yung iba. Pisa na yung iba. Nilalanggam. Ito po. So, hindi na po tayo lalapit. Yan, hindi na po ako lumapit. Bali, inabot ko lang ng tripod. Tingnan natin dito yung ating ano, pamitin. Malalim na yun ah. May kumuha na. May kumukuha nung ano, wala na yung bawigan natin. Ano? Wala na po yung bawigan natin oh.
Iniwan natin dito eh, wala na ngayon oh. May kumukuha talaga. <laughs> Papainan sana natin. Ayan, punta po tayo dito. Maliwanag pa naman eh. Ayan, palubog pa lang araw. Dito rin tayo dadaan para maliwanag. Kulit ni Bro Alvin oh. Salamat sa, salamat sa inyong pag-alala. Ayan, wala talagang naka, wala talagang sumisibad oh. Eh, pagot na oh. Ay, hindi pagot. Painan natin. Panghito po yung tilapia kasi nasubukan ko nakahuli ng hito. Nahangin pa. Yan, bali yung pagpain ko, ano na lang. Laman na lang ng tilapia. Yan lang. Okay na yan. Tapos may kaluban tayo dito. Yan. Tingnan natin para paggising natin bukas, pandawin natin. Nakahuli to. Yan. Painan natin isa. Walang mga huli. Nakahuli to. Ah, hindi na po ako dudulo doon sa malayo. Dito na lang tayo magkabit. Oh. Sabi mga isda yan. Nakakahuli rin po. Kung pinapandaw ko talaga ng ano, yung maaga, nakakahuli rin naman siya eh. Oh, tulad nito, kulo-kulokot na rin oh. Ay oh, may, may ano pa. Painan natin. Sayang. Dito po ang mahuli nito. Total na andito na rin lang. Eh, ano na tayo. Kabitan na natin. Mga lima lang, hanggang doon lang. Hindi na ako lulusong sa malayo po. Pang lima lang. Nagtry po kasi akong bumili ng ano, bituka ng manok. Hindi pala sila dito nagtitinda doon sa palengke doon. Ang titinda lang nila daw ano, atay, uh, balunan. Ay yung itlog-itlog. Ito. Pahuli na yan. Yan, may tilapia na po tayong huli pero ay sayang oh. Hindi ko napandaw. Nakahuli po siya. Oh. Ay dalag. Kinain. Ano kang kumain dito? Ulo na lang po natira.
Yan. Kasi nandito na rin lang. Ayun, dami doon, no? Ano kaya yung ano yun? Mga langoy na yun. Marami pong isda rito. Pain na natin to. May dalawa pa tayong pumain. Ay, nakahuli to. Nakahuli, oh. Grabe, naputol. Nakahuli rin pala siya. Pinabayaan. Oh, putol po. Grabe yun. Sayang yung mga ano pa. Hindi ko pala daw ng isang araw eh. Ayan, kabitan natin yung nandun. Last. Hindi na po ako, doon po ako naligaw eh, banda ron. Hindi na po ako pupunta ron. Dito lang tayo. Hanggang dito, pa doon. Kasi marami nag-aalala sa atin. Hindi na rin po ako magpapadilim. Ito, dalawa pala ito. Hindi na tayo magpapadilim. Kasi delikado. Pag nga naman halimbawa sinakmal ako rito ng buaya, wala makakita sa akin. Pero dito po sa Taiwan, uh, wala pong buaya pala dito. Pag sinearch nyo. Wala rin siya, wala rin malalaking ano, wala, wala rin pong malalaking ah uh, ano, crocodile o mga butiki, walang malalaki. Dito tayo dun. Ito lang, last na tong kakabitan natin dito. Kasi malalim na po yun eh. Ito, dito nag ano, dami isda rito. Sabi mga isda yan. Nakahuli rin to. Ito pala yung naputol. Putol oh. Yan, last na po ito. Last. Ay, dalawa. Kalapit yung isa. Samantala, samantalahin ko na po. Tapos agahan ko na lang bukas. Tapos pang-ihaw po yung ano nito. Yung mahuhuli. Hito. Ihaw. Sayang kasi. Banda po rito. Kabitan ko. Wala talagang kumagat dito sa ano to, sa uod. Nandito pa rin yung uod eh. Tilapia naman. Yun. Yan, makahuli ka. Yan, okay na po. Nakabitan natin mga pito. Tuloy na tayo. Yan po nilalakaran ko. Hindi masyadong malalim. Tapos doon tayo dadaan sa dati.
Ito po yung ilog, oh. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo. Yan. Tapos yung araw, oh, lulubog na. Kaya tayo na po. Bago abutan pa tayo ng lubog. Nandito na po tayo. Palabas na. Sakto-sakto lang. Maliwanag pa. Hindi katulad nung nakaraan. <laughs> Hindi na natin makita yung dinadaanan. Buti may flashlight tayo. Nandun yung ating huli. Dadaanan natin. Ito lang po yung pinanghulihan natin. Baka meron pa. Meron na naman nga eh, oh. Nabalik oh. Dami. Oh. Bumabalik. Akyat na po tayo. Ito po yung dam oh. Pag bumukas po yan, ano yan, maraming laman ng tubig. Akyat na po tayo. Sa dun. Success po yung ating panghuli ng isda saka pagkabit ng pamitin. Ngayon magbibihis po ako. Pagod din. Ayan, alas sais na po. Ay, five thirty, ah, six, six fifteen na. Tayo na po, maaga-aga tayo ngayon, maliwanag. Tapos pagkadating ko po sa bahay, yan, maglinis ng katawan. Tapos, prepare ng pagkain. Yan. Habang kausap yung ano, mag-ina ko. Tapos yun, mag-i-edit. Yan. Ayun po yung motor ko. Dito na po ako ngayon sa motor. Ayan na yung motor natin. Ayan na yung huli natin. Salamat po sa pagsama sa aking pangingisda sa ating adventure. Yan, biyahe na po ako. So God bless po sa inyo. Ingat din po kayo palagi.